Hi guys, nandito kami sa Prayer Garden.
Mamaya ka tapos na. Ito ka na.
Pa.
Nahiya ka?
Para may birthday rin yata rin.
Hmm? Dito natin. Natakpan kasi malalim.
Mami, picture tayo. Hmm.
Dito.
Ito, dali.
Mami, tingnan mo taas. Mami! Mami! Mami!
Oh.
Ba't di nag...
Ah.
Taas naman.
Pangit ng camera mo din. Ano ba?
Mami, tingnan mo bahay.
Wala tayong magandang camera. Nasaan anak ko?
Tingin ah.
Hmm, ano?
Mami, bawal doon umakyat.
Bago pa lang sila naghahain, antayin na natin. <laughs>
Mami, bawal ba?
Baka yung madulas. Mami, baka. Kaya tayo dito.
Ama, picture mo kami.
Daddy, Mami, dito ka.
Sabasa pa.
Tama na!
Hindi ko alam kung blur.
Yung ko tingin na.
Blur yata.
Oy.
Ugwa ng ilaw.
Mami, tingnan mo, may ganito pa dito. Ano? Mami, tingnan mo ganda. Uy, may ganito.
Ay, baka dito yata gaganapin yung ano. Cute naman ng bahay. Bubuksan ba guys?
Damit mo lang sa labas ng terrace.
Ay, nabubuksan siguro ito. Yung bahay. Tulugan.
Fred, ganitong upuan sa labas ng terrace.
Mami, bakit may ilaw?
Oo nga, ano, maganda.
Mami, bakit may ilaw sa loob?
Pag nagkaroon na tayo, lalagyan natin ng ganung upuan. Kapihan na eh.
Mami, bawal ba ba doon pumasok?
Ba, mama yung ano,
Daddy, bawal daw.
<laughs> Tara, baba na tayo.
Bawal daw pumasok.
Upo muna tayo parehas.
Ba't hindi mo binigay sa akin yung one fifty?
Daddy!
Ha?
Yung one fifty.
Ayan.
Yung galing kay Rose.
Daddy!
Aba, binigay ko na sa iyo.
Wala. Di ba't inabot ni Samara sa'yo?
Lahat na iyon. one fifty o fifty o fifty.
one fifty hindi.
Pinanggas ko kanina isang daan.
Eh, bakit? May isang daan pa nga si Benji eh.
Mamaya, mamaya ako bigay. Ha?
two hundred na sa'yo.
Mara ba kay ano ah?
Ted, two hundred na.
Sige.
Kung sabihin wala kang ano. Sama! Tara! Picture mo kami, Sama! Picture mo din anak mo.
Mami.
Ang pangit ng camera mo.
Maganda kaya tinan mo. Pindutin mo. <laughs> Unable mood, Butris.
Nak, ha?
Ay, naka-video pala ako. Sorry.
Dahan-dahan.
Amazing! Mami, diba?
Wow! Ganda.
Sino mo? Si Tio yata. Yun, si Tio Ernie.
Nak, picture mo kami, nak, ni Daddy.
Daddy, upo ka muna. Pipicturean ko kayo.
Gandahan mo, ha? O, mahulog ka din yan. Game, Daddy.
Bye!
Isa pa.
Kiss mo ko, mami. Maganda, anak.
Tingin nga, anak, ha?
Pogi si Daddy.
Okay.
Patingin nga kung talagang
Maganda pati ito, Mami.
Oh, money. Oh, picture mo si Mami.
ang cute naman ni Mami dun na nagkikis kay Daddy. Oh, love ni Daddy.
<laughs> Mami, wala na dun tao.
<laughs> Oh, tingnan mo anak yung ano mo dito. Oh, oh, blur. Tara na, kanta.